Magandang araw mga mag-aaral. Ako po si Ginang Cruz at ang tatalakayin natin ay ang panitikan sa panahon ng katutubo. Tara, simulan na natin. Sa pag-usad ng panahon, marami ang iba't ibang akda na naisulat at nailimbag. Ito ay marahil kinagigiliwan at kinapupulutan ng aral. Ngunit sa kasaysayan, mababakas pa rin ang marka ng hindi matatawarang impluwensya ng mga akda mula sa iba't ibang panig ng bansa. Ito ang nagsisilbing tourist guide ng ibang lahi na malaman at maunawaan ang natatanging kasaysayan, kaugalian, at pamahalaang mayroon sila. Nakabatik sa mga papel ang kwento ng kanilang lugar na umukit ng maraming printa sa bawat mambabasa. Ayon kay Sauco, ang kahalagahan ng panitikan sa bawat bansa sa daigdig ay katulad ng isang walang katapusang daloy ng tubig sa batisan. Magtatapos at mawawala lamang ito kung ang mga nakalimbag na mga simbolo ay mawawala sa daigdig at kung ang mga tao ay mawawalan ng kakayahan sa pagpapahayag ng kaisipan, damdamin, at karanasan. Nanatili ang kalwalhatian at dalisay ng panitikan sa kabila ng modernisasyon. Mababakas pa rin ang kontribusyon ng mga sinaunang akda sa kasalukuyan. Mabisang lakas ito na tumulong sa pag-unlad ng sibilisasyon at lipunan ng bawat bansa. Ayon kay Tolentino, ang panitikan ay rehearsal ng transformasyong panlipunan. Sinasaad nito ang posibilidad at imposibilidad. Nagbibigay rin ito ng kalinangan sa sarili, hindi lamang sa lipunan sapagkat tinuturuan ng panitikan ang tao na magkaroon ng individual na kapangyarihan. Dalawa ang kanyang pagpipilian, ang baguhin ang kapaligiran at mabago ang sarili. Nabibigyan ng posisyon ang isang tao at lipunan na umakma sa moralidad sa pamamagitan ng impluwensya ng mga akda.
Tahasang nakikita ito ng mga makasaysayang akda sa mga nakaraang yugto sapagkat napupunla nito ang kaugalian, paraan ng pamumuhay, pananampalataya, at ang daloy sa lipunan. Ang panitikan ay hindi kailanman nawawala sa uso. Dumaan man ito ng ilang pahina sa kabihasnan, ay nananatili itong buhay at may puwang na sa bawat aklat. Ito ang naging instrumento upang maipagpatuloy ang pagbabahagi ng kalagayan ng isang lipunan magpakailanman. Ang panitikan sa panahon ng katutubo ay pawang nasa anyo ng pabigkas gaya ng mga bulong, tugmang bayan, bugtong, epiko, salawikain, at awiting bayan na anyong patula. Kasama rin sa akdang pampanitikan na naibabahagi sa paraang pasalindila ay ang kwentong bayan, alamat, mito, at mga katutubong sayaw. Bakit pasalindila? Hindi pa lubos na nakikilala ang pagsusulat at kung mayroon man ay nasusulat ito sa mga piraso ng kawayan, matitibay na kahoy, at makikinis na bato. Nahahati sa dalawang kapanahunan ang panahon ng matandang panitikan, ang kapanahunan ng mga alamat at epiko o tulang bayani. Ang kapanahunan ng mga alamat sumakop sa panahong ito simula pagdating ng ikalawang pangkat ng mga Malay. Ang kapanahunan ng mga epiko o tulang bayani na nagsimula sa palipalibot ng taong 1300 AD at nagtapos sa panahon ng pananakop ni Legazpi noong 1565. Bago pa dumating ang mga Kastila, mayroon ng maituturing na panitikan ang mga Pilipino. Mayroon silang kinikilalang kanilang panitikan kagaya ng salawikain, kwentong bayan, alamat at epiko. Ipinapakita dito na hindi ang Kastila ang pinakaunang dayuhan ang dumayo sa bansa sapagkat mayroon ng naunang mga taong dumating sa bansa. Una, ang mga Ita o ang mga Negrito. Sila ang mga unang nanirahan sa Pilipinas. Bansag sa mga taong ito ay Negrito, Ita, Aitas o Baluga. Wala silang kasanayan sa agham, sining, pagsulat at pamumuhay. Ayon kay Sauco, ang mga sinaunang Ita ay gumagamit ng mga busog at pana sa paghahanap ng pagkain. Sinasabing wala silang kasanayan sa pagpapatakbo ng isang pamahalaan, ngunit mahigpit ang bigkis ng kanilang pagsasamahan.
Ikalawa, ang mga Indonesyo. Kung ihahambing ang kalakaran ng mga Ita sa mga Indonesyo, ay mas angat sila kung pag-uusapan ay ang sistema ng pamahalaan. Nagsusuot sila ng damit, marunong gumawa ng apoy sa pamamagitan ng pagkiskis ng dalawang patpat ng tuyong kahoy. Mayroon din silang sariling dalang panitikan kagaya ng alamat, pamahiin, at mga epiko. Ikatlo, ang mga Malay. Nahahati sa tatlong pangkat ng mga Malay ang dumayo sa bansa. Nagdala sila sa Pilipinas ng sistema ng pamahalaan na tinatawag na balangay na hinango sa sinakyan nilang balsa. Ang ikatlong pangkat ay napadpad sa Mindanao na kung saan nagdala sila ng epiko, alamat, at kwentong bayan. Ikaapat, ang mga Intsik na manggugusi. Kilala rin sila sa tawag na manggugusi sa kadahilanang inilalagay nila sa gusi ang namatay na kaanak at ibinabaon sa kanilang bakuran. Ikalima, ang mga Bombay. Kilala ang unang pangkat na may pananampalatayang Beda at sinasamba nila ang araw at ang kalikasan. Ang ikalawang pangkat ay may pananampalatayang Brahmin. Ikaanim, mga Arabe at Persyano. Dumayo at nanirahan sa katimugan ng Pilipinas, sa Mindanao at Sulu. Sila nagsipanirahan. Dumako naman tayo sa mga alamat bago dumating ang mga Kastila. Ito ay mga salaysayin na pumapaksa sa pinagmulan ng bagay o pook. Naging palasak ang mga poklorikong panitikan sa panahon ng katutubo na kung saan isa ang alamat sa naging madalas na naririnig noon. Ang paraan ng pagbabahagi ay pasalindila. Binibigkas nila ito at kadalasan ay nagpasalin-salin ng mga magulang, anak, nuno, at apo. Ang nasabing panahon ay kadalasang pumapaksa sa pinagmulan ng daigdig. Ang sumusunod na halimbawa ay mula sa Aklat ng Panitikan ng Pilipinas. May akda Jose Villa Panganiban, Consuelo T. Panganiban, Genoveva E. Matute at Corazon E. Kabigting.
Halaw mula sa Bulan at si Adlaw, kwentong bayan ng mga Tinggian. Ang kanyang mga anak ay mga tala at mga bituin at nagsilagay rin sa langit na tulad ng kanilang mga magulang. Kaya ang daigdig ay lalong nagliwanag. Ngunit minsan, ang mga bituin sa kalikutan ay nakagalitan ng kanilang amang Adlaw. Si Bulan ay nagkaroon ng sama ng loob, hanggang sa nagkagalit tuloy ang mag-asawa. Sa wakas, sapagkat hindi magkasundo, sila ay naghiwalay. Ang bituin at tala ay pinamili kung kanino sasama. Pinili nila ang kanilang ina na hindi nagpaparusa. Naghiwalay si Adlaw at si Bulan nakasama ang kanilang mga anak. Kapag nakikita ni Adlaw na papalapit sa kanya si Bulan, siya ay umaalis at pinababayaan si Bulan ang siyang magbigay naman ng liwanag. Kaya ngayon ay mayroon tayong araw na maliwanag at gabing madilim. Kapag ang gabi ay madilim na madilim, marahil ay abalang-abala si Bulan sa pag-aalaga sa kanyang mga tala at bituin na may sakit. Isa pang halimbawa, ang unang babae at lalaki. Sa pulong na buo ng bato at lupang galing sa langit, ang piniling tahanan ng ibon ay ang pulong kilala ngayon sa tawag na Panay. Sa pulong ito, ang mga halamang tumubo ay nangaglalakihang kawayan. Sa isang tabi ng batisan ay may dalawang kawayang lalong malaki sa lahat, na ang kalakhan ay hindi kayang mayakap ng isang tao. Isang araw, habang ang ibon ay naliligo sa batis, ay isang tuktok ang narinig. Nagulat ang ibon. Maya-maya ay tumuktok uli at tila galing sa loob ng isa sa malaking kawayan. Tuwing tutuktok ay sinasagot ng ibon ng pagtuka sa kawayan. Sa wakas, sa katutuka ng ibon, ang kawayan ay nabiyak at lumabas ang isang tao. Ako'y si Lalak, anang tao, at siya ang unang lalaki sa daigdig. Pagkaraan ng ilang saglit ay may narinig namang tuktok na galing sa isa pang malaking kawayan. Nang tukain ng ibon ang kawayan ay isang tao pa ang lumabas. Ako'y si Babay, aniya, at siya ang unang babae sa daigdig. Walang tiyak na impormasyon kung aling epiko ang pinakamatanda sapagkat ang mga iilang akda na isinalin sa ibang wika ay idinadaan na lang sa hula ng nasasalig sa panahon ng pangyayaring isinasalaysay ang epiko. Ngunit sa kabilang banda, bago dumating ang mga Kastila, ay nagkaroon na ng mga kalipunan ng panulat sa Pilipino.
At ayon kay Padre Chirino, isang mananaysay na Heswita, ang lahat ng Pilipino ay mahilig sa pagbabasa at pagsusulat maging babae o lalaki. Dumako naman tayo ngayon sa epiko ng mga Ifugao. Hudhud. Nagsasalaysay ng mga pangyayari hinggil sa kalinangan ng mga Ifugao at hinggil sa buhay ng kanilang bayaning si Aliguyan na taga Gonhandan. Ipinaliliwanag sa Hudhud ang paglikha sa daigdig. Inilalarawan ang kasaysayan ng kanilang lahi. May mga bahagi ng tulang ito na hanggang ngayon ay inaawit ng mga Ifugao sa mga piling okasyon. Aling, ito ay tungkol sa buhay ng bathala at sa mga katakatakang pangyayari na ipinalalagay na langit at ng Ifugao. Isa itong epikong pangrelihiyon na kinakanta tuwing may pumanaw o mayroong sakit sa pamilya. Ngayon ay dumako tayo sa epiko ng mga Bisaya. Maragtas, tungkol sa 10 datong Malay na tumatakas sa kasamaan ng Sultang Makatunaw ng Borneo at sama-samang nakarating sa Panay. Ang pulong ito'y binili nila sa Haring Agta na si Marikudo. 3 sa 10 datu ang nagpatuloy hanggang Mindoro, Batangas at Laguna. Haraya, katipunan ng mga tuntunin ng kagandahang asal at ng mga salaysay na nagsisilbing halimbawa sa mga nasabing tuntunin. Lagda, katipunan ng mga salaysay at pangyayaring nagpapakilala ng mabuting panunungkulan sa pamahalaan. Kasama sa lagda ang balitang kodigo ni Kalantiaw. Hinilawod, tungkol sa Panay na pinagmulan ng Capiz, Iloilo at Antique. Ito ay binubuo ng mga pakikipagsapalaran ng tatlong anak na lalaki ng bathalang babaeng si Alucina at ng mortal na si Paubari. Inaawit ito ng isang hinukot sa mga kasalanan, anihan, pista, lamayan, at iba pang mahalagang okasyon.
Hari sa Bukid. Salaysay na nahihinggil sa kapangyarihan ng isang hindi nakikita ngunit alam na nakatira sa taluktok ng bundok ng Kanlaon sa Negros. Ang haring ito'y parang bathala sa pagbibigay biyaya at pagpaparusa. Iba pang mga epiko. Epiko ng mga Tagalog. Kumintang. Kasaysayan ng mga pandirigma ng mga kawal ni Datu Dumangsil ng Taal at Datu Balkasusa ng Tayabas at ng Bai ng Talim. Epiko ng mga Bicol. Ibalon. Tungkol sa kabayanihan ng tatlong magigiting na lalaki ng Ibalon na sina Baltog, Handyong, at Bantong. Ibalon ang matandang pangalan ng Bicol. Epiko ng mga Iloko. Biag ni Lamang, isa sa mga pinakamatandang epiko. Sinasalaysay at sinulat sa orihinal na wikang Ilocano ng isang bulag na manunulat na si Pedro Bukaneg. Ngayon ay dumako tayo sa mga karunungang bayan. Mga salawikain. Ito ay mga butil ng karunungang hango sa karanasan ng matatanda, nagbibigay ng mabuting payo tungkol sa kagandahang asal at mga paalala tungkol sa batas ng mga kaugalian. Patalinghaga ang mga nilalaman ng mga ito at pasalin-salin sa bibig ng mga tao. Itong mga halimbawa ay kinuha mula sa aklat na Panitikan ng Pilipinas. Mga may akda, Consolacion P. Sauco, Nenita P. Papa at Jerini R. Geronimo. Matatagpuan ninyo sa kaliwang bahagi ang mga salawikain ng mga Bicolano. Hayaan ninyong basahin ko ang salin nito sa Tagalog. Una, ang nagtitiis ng hirap, may ginhawang hinahangad. Ikalawa, hindi ka man magmana ng salapi, magmana man lang ng mabuting ugali. Ikatlo, ang batang o ang batong buhay na sakdal tigas, sa ulang tikatik ay maaagnas. Ikaapat, walang mahirap sa taong may alam. At ikalima, kung anong nasabi na, hindi na maaaring bawiin pa.
Iba pang mga salawikain sa Katagalugan. Naghanap ng kagitna. Isang salop ang nawala. Ikalawa, ang hindi lumingon sa pinanggalingan ay hindi makararating sa paroroonan. Ikatlo, ang magtanim ng hangin, bagyo ang aanihin. Ikaapat, ang walang maghirap magtipon, walang hinayang magtapon. At ikalima, kung ano ang lakad ng alimangong matatanda, ay siyang lakad ng alimangong bata. Mga bugtong. Isang pangungusap o tanong na may nakatagong kahulugan na nilulutas bilang isang kaisipan. Hayaan niyo ulit basahin ko ang salin ng mga bugtong na ito na nagmula sa mga Bicolano. Una, may paay hindi makalakad, may pakpak hindi makalipad. Ikalawa, dalawang bola, malayo ang nakikita. Ikatlo, ito na si Kaka, bubuka-buka ka. Ikaapat, ako'y may alipin mataas pa sa akin. At ikalima, nang umalis ay lumipad, nang dumating ay umusad. Ito naman ay mga bugtong mula sa mga Cebuano. Hayaan ninyong basahin ko ang salin sa Tagalog. Pinipilit ang walang sala, tumutulo ang maraming luha. Hinalo ang nilugaw, tumakbo ang tinapa. Sa araw ay parang poste, sa gabi parang pagi. Pag umupo'y tumatangkad, pag tumayo'y pumapandak. At isda ko sa Mariveles, nasa loob ang kaliskis. Mga awiting bayan. Ang mga sinaunang awit ay mga anyong tula, ngunit nilalapatan ng tugtog at indayog ayon sa emosyon, kaugalian, at himig ng pag-awit. Sa kasalukuyan, ang awit sa panahon ng katutubo ay naririnig pa rin sa kabila ng mabilisang pagsulpot nga ng mga dayuhang kantang taon-taon. Ayon kay Epifanio de los Santos Cristobal, ang mga uri ng awiting bayan o folk songs noong araw ay ang mga sumusunod. Soliranin o rowing songs, Talindaw, boat songs, Jonah, nuptial or courtship, Ayayi o uyayi o lullaby, Dalit, hymns, Kumintang, war o battle songs, Sambutani, victory songs, at Kundiman, love songs.
Narito ang halimbawa sa kinuha mula sa Aklat ng Panitikan ng Pilipinas. May akda Consolacion P. Sauco, Nenita P. Papa, Jerini R. Geronimo. Ipugaw, sa bundok. Mga kabundukay aking inaakyat, saray ng palayay, kalakaladkad. Doon sa malayong timog at silangay, naroon ang bundok ng mga Ipugaw. Doon sa ibayo ng burol at gubat, ay bundok na banal ang namamanaag. Ano kaya yaong dooy naghihintay sa malayong bundok ng mga Ipugaw? Ang mga halimbawang akda na nabuo sa unang kabanata ng kasaysayan ng panitikan ay nagpapakita na ang Pilipino ay hindi mga barbariko at hungkag sa kaalaman. Naipapabatid nito na kahit man sa kasalatan sa material na bagay, sa pagbabahagi ay hindi napipigilan ang mga ninuno na gumawa at magbahagi ng mga kwento na siyang bahagi ng kanilang pang-araw-araw na pamumuhay. Nagsisilbing pangaral ang mga iilan. May mga iilang katharin na nakatuon o nagpapakita sa payak na pamumuhay at katangian ng mga Pilipino noon. Ito ang pinaghanguan o sanggunian na kung saan nanggaling ang lahat ng impormasyon na aking ibinahagi sa araw na ito. Yan! Binabati kita dahil natapos na natin basahin at unawain ang paksa tungkol sa mga panitikan sa panahon ng katutubo. Maraming salamat sa muli mong panonood at pakikinig ng ating aralin. Inaasahan kong malaki ang maitutulong sa iyo ng video lesson na ito sa iyong pag-aaral. Nagustuhan mo ba ang video natin ngayon? Huwag mong kalimutan na mag-like at i-share mo na rin para makatulong na rin ito sa iba pang mag-aaral. May gusto ka bang ikomento tungkol sa ating tinalakay? O baka may request kang video lesson? Ikomento mo lang din yan sa ibaba. At don't forget na mag-subscribe sa ating channel and hit the notification bell para updated ka sa mga bagong videos na ia-upload ko. Hanggang sa muli, ako po si Ginang Cruz, ang inyong guro sa Filipino Baitang Pito. Paalam!